Hi guys. Ayan, nadali ako guys. Napaaway ako. Putok yung labi ko. Oh. Hmm? Kita niyo ba? Oh. Ayaw tumigil yung dugo. Laki ng ano, laki ng putok. Hmm. Para akong sinuntok ni Manny Pacquiao. Oh. Ang bilis eh. Mabilis ang pangyayari guys. Hindi ko inaakala na sasaktan niya ako. Kasi magkaibigan naman kami. Mahal na mahal ko nga siya eh. Pinapakain ko pa siya. Pagka meron akong extra, binibigyan ko siya. Kontakin mong ano, bigla ako binira guys. Hindi ko inaakalang gagawin niya sa akin yan guys. Oh. Oh. Sakit. Nahilo ko ah. Buti na lang hindi natanggal yung ngipin ko, ha? Intact pa rin ngipin ko. Ito yung ngipin ko una tinignan ko eh. Kasi importante sa akin yan eh. Ayoko mabungi ba? Ayoko mabungi kasi ano pa yan. Original lahat yan guys. Original lahat yan. Yun ang kagad na tinignan ko kasi namanhid yung ano ko eh. Namanhid yung buong nguso ko guys eh. Akala ko natanggal yung isang ngipin ko. Ang lakas bumira. Grabe pagkakabira niya sa akin guys oh. Napakabilis. So yung ba malaman kung sino yung nakaaway ko? Ito, papakita ko yung walang ya. Ito. Yan. Yan guys. Ito nyo ba? Yan yung walang ya. Si Dagul. Walastik na to. Kasi kinukuha ko yung mga natapon niyang damo sa loob at ibabalik ko sana sa feeding rack nila. Kumakain siya eh. Busy-busy sa pagkain kaya kampante ako na yung pansin niya, yung attention ay nakatuon sa pagkain niya. Mantakin mo biglang tumikwas, umigkas yung ulo, nanuwag. Ayan, buti na lang hindi yung tulis ng sungay niya tumama sa mukha ko. Yung pinaka-base ng sungay niya, yung makapal, yun ang tumama sa nguso ko. Kung nagkataon, yari, tusok yung mukha ko. Eh, matalas na yung sungay niya. Yan, lesson learned, lesson learned. Ito yung ibabahagi ko. Pagkakamali ko rin yun. Wala kasalanan si Dagul kasi hayop yan eh. Hindi naman niya alam ang ginagawa niya. Yun nga, kailangan doble ingat guys pag tayo mag-handle ng mga barako. Hindi bali mga babaeng kambing eh. Mababait yan eh. Ito kasi barako talaga nanunuwag. Hindi ko in-anticipate na bibira siya ng ganun. Lakas todo, full swing. Nakita niyo nangyari oh. Hmm?
Talagang ano, putok yung labi ko. Nahilo ko eh. Yan sana yung kinukuha ko. Ayan, kita niyo ba? Kasi nga kumakain siya, bising-bising walang ya. Akala ko, hindi niya ako papansinin. Eh, medyo nailapit ko yung mukha ko sa kanya. Inabot, guys. Inabot. Yun, nadali ako. Ayan. Pero hindi ako galit kay Dagul. Kasi kasalanan ko naman yun. Ako yung tao, ako yung may isip. Pero ito na, i-share ko lang sa inyo. Yan, lalo-lalo na sa mga baguhan sa pagkakambing. Ingat kayo sa mga toro nyo, sa mga barako nyo. Kahit, let's say, mabait yan, may mga pagkakataon po na umiigkas sa kanilang mga sungay, nanunuwag talaga yan. Lalo-lalo na ito si Dagul pag kumakain, talagang ginagawa niya yun sa kapwa kambing niya. Ayaw niya nang nilalapitan siya ng kapwa kambing niya pag siya ay kumakain. Ayan, so hindi ko inakala na pati ako ay susuwagin niya. Kasi kampante nga ako na busy-busy siya sa pagkain. Ayan, no. Ayan yung mga damo na kukunin ko dapat, guys. Ibabalik ko sa feeding rack nila kasi sayang. Dudumihan kasi yan eh. Hindi nila kakainin. Oh, ayan oh. Walas ti kadagol. Nadali mo ako ah. Mabait naman yan guys. Kaya lang yun nga, ano. Pagka kumakain siya, ayaw niya iniistorbo siya. Lesson learned. Yan, so ingat-ingat po tayo sa mga toro na ito, ano na to, alaga na sa himas to. Pero ayun, may pagkakataon pa rin talaga na umigil. Laki ng sungay, oh. Magkakataon pa rin talaga na, may pagkakataon pa rin talaga na nanunuwag talaga yan. Ayan, nakita niyo yung sungay, oh. Ang laki. Kung nagkamali-mali lang din talaga, eh, ano, yari, tusok ang mukha ko. So, pasalamat na rin ako at yun lang ang inabot ko. Kaya so ito kasama to guys sa pag-aalaga ng hayop talaga, ng kambing. Kahit na anong hayop, madidisgrasya talaga tayo. Minsan nga na may pagkakataon po na napapalo ako ni Bogart. Yung si Bogart, yung malaki nating kabir. So, nadadali din ako minsan noon. So, I'm sure makaka-relate po yung mga iba nag-aalaga na nagmamanok, lalo na yung mga panabong. Ito, nagkakambing. So, I'm sure talagang nararanasan din nila, nararanasan nyo rin na ang iyong mga kambing ay nanunuwag din talaga. Yan. Pero hindi ako galit kay Dagul. Hindi ako galit kay Dagul. Love ko yan eh. Kasalanan ko rin naman yon. At hindi ako nag-ingat. Kasi ako yung may isip, dapat ako yung nag-ingat. So, yan. Wala kasalanan si Dagul doon. Ito naman ay nababahagi ko lang sa inyo para doon sa mga baguhan po sa paghahayupan na yun nga, ingat po tayo. May mga pagkakataon po na madidisgrasya po kayo ng sarili nyong alaga. So, kailangan po, palagi po tayong naka-defense mode. Lalo-lalo na pag nag-handle po tayo ng mga ganitong kalalaking toro Medyo ano po ito, damaging po kasi ang kanilang suwag talaga. Pagka kayo nasuwag niyan, eh malalakas yan. Ayan. So ito sa ano, ibabalik ko sana rito. Yun ang plano. O, kasi sayang naman. Pero siguro kailangan gumawa ako ng ano guys, yung may kalaykay ako. Kakalaykayin ko na lang. Kahit yung kahoy lang na ano, may sanga ba. Yan, gagawa na lang ako bukas. Ayan, oh, hindi ko na, para nadala tuloy ako. <laughs> Para nadala ako na ipasok yung aking kamay. <laughs> Walang ya kadagol. Buiset. Ayan guys. So ito short vlog lang guys, naibahagi ko lang. So kahit gabi ay kumakain po ating mga kambing kasi meron po tayong solar light dito. Ayan sila. Ang sarap pa rin ng kain nila kahit gabi oh. Ito yung pinanguha namin ni Kuya Natoy doon sa barangay. Ito yung kinuha namin ni Kuya Natoy, yung last vlog ko nga na may kasama ako nagsakate. Then may isang sako pa ron para bukas nila. Kaya nga ano, sinusulit ko sana. <laughs> Kasi nagbayad ako ng tao pagkuha niyan eh, walang yakadagula. Ah. Oh, ang dami niya kasi natatapon eh, oh, ayan oh. Eh pagka naiputan na dumihan na niya, naihian niya na, hindi niya nakakainin yan. Oh, Dagol. Ha? Oh, abangan nyo guys yung pagpapaligo kay Dagol. Papaliguan natin to ng, umorder na ako ng ano, ng Madre de Cacao with moringa extract at saka ano ba yun? Guava extract. Yan, para sa mga galis ng mga kambing, aso. Yan kasi ayan oh, yung kanyang ayan oh, yung kanyang balat guys ay ano, para siyang ginagalis ba. Pero naturukan ko na ng ano yan eh, ng ivermectin dalawang beses na with 2 weeks interval. Ngayon, hinihintay ko lang po yung shampoo na yon. Lahat sila papaliguan ko, pati ito mga babae. Papaliguan natin yan ng Madre de Cacao. Ayan, para mapaganda natin yung kanilang mga balahibo. Ayan. Ayan, ngayon lang po ako nadali ni Dagol guys. Sa tagal-tagal ko ng alaga to. Ito, ano na to eh. Alam ko naman talaga na bumibira siya eh. Pero for some reason ngayon siguro sobrang pagod ko. Mahina po yung aking reflexes. Kaya <laughs> ayun, nakaisa siya guys, nakaisa siya. Ayan, pasalamat ka, mapagod na ako brother. Ayan, kung hindi ako pagod, hindi ka makakatama sa akin. Yabang yun. <laughs> Ayan, pero okay lang yan, hindi tayo galit kay Dagol. Mahal na mahal ko yan. Ayan, nangangati siya guys oh. Kaya kailangan talaga mapaliguan to eh. And then siguro, after a month, uulitin ko yung ivermectin pa. Hanggang sa tuluyan siyang gumaling. Ayan.
So, ayan guys. Ayan. Alerto ako, Brad. Akala mo madadali mo pa ako ah. Hindi mo na ako madadali. Isang beses lang to. Ayan guys. O, nakita niyo ba? Grabe ang tama ako guys. Oh. Yan. Pero okay lang yan. Ganyan talaga. So, again, pasalamat na lang at ito lang po inabot ko. Yan. So, again, just sharing po guys. Ibinabahagi ko lang po sa inyo para po malaman niyo po na meron pong may delikado rin po sa pag-aalaga ng toro. Sorry, tumutulo yung dugo guys. Ayan. So, mayroon din pong delikado guys. Delikado rin po talaga pag hindi tayo nag-ingat. Yan, so hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Happy farming pa rin and amazing na buhay. Bye-bye!